So hindi pa confirm yung mga naunang balita rito na nailathala sa social media maging sa mainstream media na may anim na nawawala. Hindi confirm yun.
Totoo po, confirm yan. Totoo po, may anim na unaccounted for.
Okay, anim. Pero maaari pa itong tumaas. Yun po.
Maaari pang tumaas at saka meron ding balita na at least one casualty. Pero hindi pa natin makumpirmahan, no? So maaring tumaas, tulad ng sinabi ko kanina.
Okay. Pero yung isa, Usec Ed, na nasabi na Pilipina nandito, yung asawa niya nakita sa isang video, parang sa isang video social media platform, na hawak ng mga Hamas na pinapangambahang baka na ipasok o na hostage nila sa Gaza.
Sana hindi po.
Na-confirm na ba ito ng mga Israeli Defense Forces maging ng Philippine Embassy sa Israel?
Hindi pa confirm pero kasama siya sa listahan, no? Kasama siya sa listahan ng missing. So, hindi pa na-confirm kasi po, hindi rin nagsasabi siyempre yung Hamas kung sino yung mga hostages nila. So, ang inaasahan na lang natin is dahil hindi sila mga Israeli, baka pakawalan din yan kung talagang hinawak sila ng Hamas. Kasi ang tinatarget nila Israeli. Nagkataon na nandun sila. Either nasa kibbutz kasi yung may communal farms dun sa south, or kukunti lang mga workers natin doon sa southern Israel, pero meron din kaya nadamay lang. Eh, mabuti naman, papasalamat tayo sa Diyos at sa mga Israeli forces na meron din na rescue, no? Na lagpas 20, no? So, yung Mrs. is in constant touch with our embassy.